Yan guys, oh. Nagdubol-dubol park na guys. Ganito rito guys, basta oh. Woo! Grabe dito guys. Panoorin nyo guys ha, kung ano dito sa loob ng Transasia guys. Yung sinabi ko noon guys, na sobrang masikip dito guys. Papasok kami dito guys. Mag-U-turn lang ako dito sa unahan guys kasi hindi tayo magkaliko doon guys. Ah. Buti na lang dito. Kasi parati doon sa may highway guys. Ah. Ito na guys oh. Mura ablihan ba rin sa gwardiya boss no? Di na.
Dili na.
Ayan na.
Dito dito.
Oh, tingnan nyo guys oh. Ang lalaking sasakyan ang papasok dito guys oh. Tapos ipapasok yan sa napakasikip na lugar guys. Para mag-load lang yan sila guys. Oh. Ganito dito guys, kaya ayaw ko magbiyahe dito guys. <laughs> Nung sa trucking pa kami guys, pag sa Bisaya pa guys, magtuod-tuod mi guys kasi magbiyahe rin guys. <laughs> Magkagulo kami guys.
Oh. Pasok na sana kami doon sa loob, guys. Nandito na kami sa loob, guys, pero dito lang sa may bandang entrance, guys. Tingnan niyo, guys, oh. Ayan. Oh, grabe, guys, oh. Ganito dito, guys, oh. Grabe, guys. Kung sa Bisaya, guys, sa Bisaya pa, guys, papingsan-pingsan na nato, guys. <laughs> Papingsan-pingsan lang, guys. <laughs> Grabe dito, guys, eh. Oh. Tingnan nyo, guys. Kaya dito sa Transasia, guys, kadalasan tigda dalawang sasakyan na papasukin dito, guys. Hindi pwede papasok dito maraming sasakyan, guys. Na mabalahaw tayo, guys. Palihog niya ako space lock, boss.
Oh.
Ay, thank you Lord. Salamat po. Mukhang magka-uwi pa kami ng maaga nito, guys. Saya nga, boss, no? Dili ta katubil dito sa tubilanan ba?
Oh.
May ako dugay pa tumahuman, boss, no?
Dito dito.
Ha?
Dito dito.
Mura mo ito girenovate dito? Saan na oras di mo cellphone, boss? Hapit na lang ta dito sa may CLI na eh.
Alas 2:04.
Alas 2:04, no? Hapit na lang ta patubil line ko eh.
Oh.
Mangayo na lang kapong katag flip card na sa online. <laughs> Ako sabi ka, flip card. Katubang sa no? Index card. No? Kaya murag tingalig dugay pa to kay ba? Dito no?
Basil.
Sa renovate ba? Ayan na guys, nandito na kami sa labas ng yarda ng Transasia, guys. May nakadaong na barko guys, oh. Global Crown guys. Ah, mga beam pala ang karga niya guys. Foreign ship ito guys. Lumagpas man siya dito sa domestic guys. <laughs> Sa local guys. <laughs> Global Crown, Monrova, Monrovia ay. Mao man ni itong na kuno din ang dudog hapon. Dito tayo guys kasi may landong. Ito na kami sa wireless guys, the Uber. Oy, di man din maubos. Inutil. Kumao pa to boss, muminor man ito. Ha? Di.
1077 man.
Oh, unsa ganito ya boss?
977.
977? Eh lagi.
7 o 797 ito.
Basta mo ano no?
That's 1 man. 1 man ang ito na.
Ano lagi? Kaya mao pa to boss, mao bita tong gipatuyo na kong pabirte kay mo nang na kay mo kuan na muhirit na. Ananaan may ka na. <laughs> Akala eh. Malapit na pala kami sa warehouse namin guys.
Dumaan muna kami sa bakery guys kasi nagugutom kami guys. Bumili lang kami ng tinapay guys. Malapit na kami dito guys sa bodega namin guys. Paliko na lang kami doon sa may makitid na daan guys. Yung napakaliit na daan guys. Tapos dire-diretso na yan sa papunta sa aming bodega guys. Dito na kami sa warehouse guys. Nandito na po kami guys. Thank you po sa panonood guys. At hanggang dito na lang po tayo guys. Bye bye guys.